Ano nga ulit ang pangalan ni Kuya?
Benjamin Fernandez, ma'am.
Benjamin Fernandez. Ilang taon na po kayo?
38 po.
38. May pamilya na.
Meron na, ma'am.
Taga saan po kayo, Kuya?
Sinulatan, ma'am, Guimba.
Taga Sinulatan po kayo.
Opo, ma'am.
Ngayon, kayo po ay nag-message kayo sa radyo para i-report yung nawawalang cellphone na napulot po ninyo sa tricycle mo.
Sa tricycle, ma'am. Sa tricycle. Opo, ma'am.
Kailan mo napulot yung cellphone?
Kaninang 6:30, ma'am.
Natatandaan mo kung sino yung sakay mo nun?
Natatandaan ko po, ma'am, kaya lang po hindi po sigurado kasi hindi lang po iisa yung sakay ko.
Saan niyo po hinatid yung sakay ninyo, Kuya?
Bartolome, ma'am.
Ah, sa Bartolome. So, most likely, estudyante ng Bartolome o posible kayong guro?
Opo, ma'am. Estudyante, ma'am.
Estudyante. Sige. Itong si Kuya Benjamin ay nag-message sa radyo dun sa napulot ng cellphone. Pakita mo nga, Kuya, yung cellphone. Ito. Anong klaseng cellphone po yung napulot niyo?
Realme, ma'am.
Realme. Realme. Kita niyo ito. Ito, Realme yung telepono. Ayan. Makikita niya. Tapos, ito yung kanyang, may charge pa siya, ano? So, ito yung kanyang wallpaper. Saan nga ulit yung biyahe mo? Anong kwan ka? Toda?
Sa LM Toda, ma'am, tapat po ng fire station.
LM Toda. Saan mo biyahe yun?
Poblasyon, ma'am. Poblasyon to barangay, pwede rin.
Mm-mm. Malayo ba ang Sinulatan dito sa poblasyon?
12 kilometers, ma'am, mula rito.
Mm.
Kaya sakay ko kanina kung sa itong cellphone, pwede mong kunin dito sa radyo natin kasi sinorender ko dito.
Itong si Kuya ay tricycle driver, tama po?
Opo, ma'am.
May ilan ang anak mo?
Dalawa po.
Dalawa. Nag-aaral na pareho.
Opo, ma'am.
Mm-mm. Yung asawa mo may trabaho din.
Ano, nakikilabada po.
Ilan taon na kayong kasal?
Sa 16 years na, ma'am.
Mm-mm. Ah, matagal na din.
Opo.
Saan nag-aaral yung mga anak mo?
Yung panganay ko, ma'am, sa Bartolome, grade 10. Yung isa.
Nasa Bartolome din.
Opo.
Baka kakilala pa niya. Sa tingin mo, high school na ba?
Ewan ko lang, ma'am.
Mm-mm.
Yung isa, ma'am, grade 1 sa elementary ng Sinulatan.
Ang kinabubuhay mo lang ay pamamasada.
Masada po, tsaka pag ano sa bukid, 4% po.
May bukid din po kayo.
Opo.
Namumursento. Tapos itong pamamasada, dagdag kita mo lang. Araw-araw ka namamasada.
Opo.
So sa ngayon, na walang Bukid, no? Tapos na ba kayo umani?
Tapos na.
Ah, saan yung bukid mo?
Doon din ma'am sa Sinulatan.
Sa Sinulatan. So ngayon, tapos ka nang magbukid, namamasada ka naman.
Ako.
Matagal mo na rin hanap buhay yung tricycle, pamamasada.
Nag-umpisa po ako nung kwan ma'am, matapos yung COVID.
Yung tricycle sa inyo? Sa'yo na?
Opo ma'am.
Sa'yo naman na. Pati yung sidecar. O hinuhulugan mo pa?
Yung pong motor, hulugan po.
Kailan matatapos yung paghuhulog?
Mga 2 taon pa ma'am. <laughs>
Ayan. Ito, si Kuya Benjamin, kailangan natin pamarisan ito na nagsusoli ng hindi kanya.
Baka po kasi may mga mahalagang files siya rito.
Tsaka ano, mga dokumento or numbers.
Opo.
Ano. O, sige.